Binibigyan ng Philippine Ports Authority ang importers at brokers na hanggang September 8 para tanggalin ang customs cleared container vans nila sa pantalan sa Maynila. Posible naman umanong maapektuhan ng port congestion ang mga padalang package ng mga OFW sa mga kaanak nila dito sa Pilipinas para sa Pasko. Balitang hatid ni JP Soriano.
Nitong Hulyo, nagpadala ng balikbayan box ang OFW na si Feli mula sa Hong Kong para sa kaanak sa Taguig. Mga damit at pagkain ng laman ng bagahe na dapat dumating bago matapos ang Hulyo. Pero Setyembre na at nakauwi na rin sa Pilipinas si Feli. Wala pa rin ang package.
Ako nauna dito kaysa doon sa parcel ko.
Kesa sa?
Which is one month na ako dito bago dumating yung parcel.
Ang dahilan ng forwarding company.
Still, yung port congestion. Yun pa rin. Meron lang slight improvement.
Inilipat na ang empty container van sa Manila Port papunta sa ibang lugar at naglagay na ng 24-hour trade din sa ilang pangunahing daan sa Maynila. Pero sa warehouse ng isang forwarding company na pinuntahan namin sa Parañaque, tambak pa rin ang for delivery.
Tuwing magpapasko ay umaabot na mahigit 40% yung mga nadaragdagang balikbayan boxes na ipinapadala rito sa Pilipinas mula sa ating mga OFWs. At dahil sa problema pa rin sa port congestion, payo ng mga forwarding company sa mga OFWs natin, kung nais na raw na makarating bago magpasko ang inyong mga padala, mas agahan daw ang pagpapadala nito ngayong taon.
Malaki raw ang epekto ng port congestion sa forwarding companies, pero mas masakit daw ang galit ng mga apektadong customer na hindi naman daw nila kasalanan. Ang Philippine Ports Authority binibigyan ng hanggang September 8 ang lahat ng importers at brokers sa tanggalin ang lahat ng kanilang mga customs cleared container vans na nakaimbak pa rin daw sa mga port sa Maynila. Ang mga hindi matatanggal, ililipat ng PPA sa Batangas at Subic. Sa Kawit, Cavite, bukas na rin ang 3 ektaryang espasyo para magsilbing depot ng bakanteng container vans. May 2,000 na ngayon ang nakaimbak dito. Ayon sa PPA, malapit na raw bumalik sa normal ang dalawang port sa Maynila. Pero dahil magpapasko, inaasahang dodoble pa ang dating ng mga cargo mula sa ibang bansa. Panawagan ng PPA sa mga negosyante samantalahin ang pagkuha ng container vans kapag weekend.
JP Soriano, GMA News.